Okay, uh, good afternoon. Dito tayo sa opisina ng uh,
Municipal Economic Enterprise Development.
okay. Kasama natin si Sir Ricky uh, J. Uh, Jonila. At sa ngayon, uh, kakausapin natin at siya po ang ating magiging uh, interview ngayon kasi nagkaroon sila ng inspection doon sa cemetery o public cemetery ng uh, Aguila. Sir, kumusta naman po ang inyong pag-ocular inspection doon sa nasabing uh, public cemetery, Sir, uh, Sir Ricky?
Uh, good afternoon. Uh, in behalf kang ating Municipal Mayor, January Sipadpad, kag sa opisina kang Municipal Economic Enterprise Development Office, ang mga pantheon nga nahurulog sa may uh, Sebaste Municipal Cemetery, uh, ang nawas out is forty-one niches.
Mm.
Kag haros bago mag uh, uh, ahulog ang mga niches, gin uh, pabugal gid gin abisuhan gid ang mga tag-iya kang mga pantheon nga ma-recover gid kag ginpalubong tana sa ibabaw.
Babaw. So, yung mga forty-one halos ka mga niches nga gimpakalkal, uh, Sir uh, Ricky, uh, dyan sa forty-one na yan, wala nang mga, walang naanod, walang, walang na-wash out dun sa forty-one na yan, o mayroon?
Base sa akin nga caretaker, uh, wala gid bisan isa nga mga uh, bangkay nga na anod o kung na uh, nag-agto gid sa dagat. Na-recover gid tanan bago ang mabaskog nga balod.
Okay. So, yan mga kabirada ha, klaro kita para at least imbis kahit malayo, pinuntahan natin itong Sebaste para maklaro po itong isyong ito. Ito, hindi itong isyong ito, hindi ito basta-basta, no? At marami na ngayon natatanggap na uh, halos uh, kawawa ang ating mga negosyante galing San Jose, kung saan man mga lugar. Sir, uh, matanong ko lang kung masagot din ninyo, okay lang naman. Uh, kasi maraming nagsasabi ngayon na hindi daw pwede kumain tayo ng isda dahil nga diyan sa Sebaste na sistema. Ano po yung masasabi mo dito?
Uh, pumunta rin dito ang taga-B F A R, nag-interview rin.
Mm-hmm.
At uh, ang sabi ko naman, yun lang ang pag-inspection ko, yun ang, yun lang ang sinasabi ko. At saka, wala naman problema, pinakita ko rin sa kanila na kumain rin ako ng isda.
Mm-hmm. Kumain ka rin ng isda. So, ba, sabi mo kanina may katabing private
O, may katabing private na cemetery, yung Pulido Cemetery.
cemetery. Oo.
May dalawang nitso doon na nahulog rin. Hindi ko lang alam kung uh, Kung na kwan yun, hindi ko lang alam kung na-recover o hindi.
Dalawa lang. Kung na-recover o hindi? Okay. Sir, panawagan mo na lang sa ating mga ngayon na sa ating mga kababayan. Dahil bakit gumalabas ngayon sa mga social media na ang Sebaste parang gumagawa sila sa mga social media na mag-aware ka, ayaw mong kumain ng isda galing Sebaste. Ano yung masasabi mo dito?
Ah, siguro yung iba na nagsasabi na ah, hindi sila kakain ng isda dahil nga kumakain ng tao, hindi yan, fake news yun.
Mm.
At sa amin dito, wala naman na ah, halos ang ibang tao dito kumakain din ng isda.